Ang African Swine Fever o ASF ay isang sakit na sanhi ng virus. Ito ay madaling kumalat sa pamamagitan ng kapwa baboy, karneng baboy, sasakyan, kagamitan sa farms at ng tao mismo. Ito ay nakamamatay sa mga baboy, ngunit hindi nakakahawa sa tao. Kaya masasabi natin na safe kumain ng karneng baboy. Sa kasalukuyan, walang gamot at walang bakuna para dito. Ang unang kaso ng ASF sa Pilipinas ay kinumpirma ng Department of Agriculture noong September 9, 2019. Ngunit sa kasalukuyan, ang probinsya natin ay kumpirmadong positibo sa ASF via RT-PCR sa mga samples na kinolekta sa dalawang barangay sa bayan ng Roxas. Una, i-activate ang ASF Task Force ng City of Calapan. Pangalawa, paigtingin ang biosecurity practices ng mga babuyan, kagaya ng paglalagay ng maayos na bakod, foot bath, pagbabawal muna ng mga bisita, traders, bulugan sa ating mga farms, regular na paglilinis at pagdidisinfekta. At higit sa lahat, huwag magpapakain. Bawal na bawal pong magpakain ng sagmaw or swill feeding, bawal. Bawal din po ang pagkakatay ng mga baboy sa likod ng bahay. Ang sunod na dapat gawin ay magsagawa ng disease surveillance at monitoring at magtalaga ng mga checkpoints, quarantine checkpoints to be manned by CVST personnel, CDRR personnel at saka ng taga-PNP. Sa mga nag-aalaga ng baboy, siguraduhin po nating maagap na i-report ang mga kahina-hinalang pagkakasakit at pagkamatay ng mga alaga nating baboy sa kinauukulan. At bilang mamimili naman, siguraduhin po natin sa legal na tindahan ng mga karneng baboy lamang tayo bumili. Hanapin po natin ang meat inspection certificate upang tiyak na sa slaughterhouse ito kinatay at nagdaan sa meat inspection. Ang panghuli po ay sana'y maging responsable tayong tagapaabot ng mga impormasyon sa ating mga stakeholders regarding po sa sakit na ito. Ika nga, ipakalat natin ang awareness at huwag ang panic. Pagtulungan po nating sugpuin ang African Swine Fever. Ako pong muli ang inyong City Veterinarian, si Dr. Feby Darcy Manglicmot. Sa pamamagitan ng tamang kaalaman, magiging ligtas ang taong bayan.